Kapag ito hindi niya
So, hello guys. Today is Wednesday. <laughs> Tangina, finals ng Drag Race. But anyway, today we are going, ano, mag-vlog na naman ako kasi namimiss ko na mag-vlog. But also at the same time, ngayon lang din ako nagkaroon ng opportunity na mag-vlog kasi kakatapos lang ng exams namin and kakastart lang ng second quarter namin. So parang ano lang yun, nagka-catch up, catch up lang kami last week. And girl, parang wala din naman talaga kaming ginagawang makabuluhan nun. So hindi naman siya ganun ka-eventful. Pero this week, I feel like medyo may edge in the competition siya. And yeah, sobrang late na late na ako. Hindi ko alam kung paano ko pa na-manage na mag-film ng intro. But yeah, yun lang. See you na lang pag asa school ako at sobrang late. So, alam nyo ba, pakita mo si Jomar. So, alam nyo ba guys, na ilapit mo sa akin. Ano ba naman tong...
Sabi mo naman kasi, tangina mo.
<laughs> So, alam nyo ba guys, na ano, pupunta kami ng... Saan tayo pupunta?
Baguio.
Magba-Baguio kami. And para kasi magte-test sila nila Jomar. Eh, mas nauna nga nagbayad si Jomar. So, anong sinasabi <laughs> namin? Sabi ko kay Percy, Percy, piliin mo yung ano, testing center nandito lang para si Jomar yung magba-Baguio mag-isa. Tapos tayo na, tingnan nyo. May muntik na kaming mag-FO sa thought pa lang na yun. So, ayun. Ito rin yung bumubuhay sa amin. Sobrang mother talaga siya.
Bakit ba?
Maganda ba ako today? Bakla ka talaga, tangina mong bading. Kakain na kaming lahat. Ito si Jomar. Pakita ka dyan. Tangina mo, ikaw ang happy meal ko, Li.
Wala po. Oh, wait po ako po.
Ano iya, ano
Mag-pray tayo palagi kay Lord.
Alam niyo ba guys, kasi nagche-check na kami ng mga grades. Tapos nag-uusap-usap kami. Eh kasi yung grade ko sa isang major subject namin, as in isang kembo na lang talaga sa laylayan, makaka-line of 7 na ako. Tapos, like, hindi ko na talaga ma-afford na ano, <laughs> bumaba pa. Tapos may isang ano, isang activity na ni-record. Tapos yung kay Jomar.
Bumaba.
Tapos yung sa'yo,
Nag-stay.
Nagstay yung sa kanya. Eh di ako naman, sabi ko, since bumaba yung sa kanya, since nagstay yung sa kanya, nag-assume ako na bababa yung akin. Tapos pagka-check ko,
Yung
pagka-check ko, bakla, tumaas. Ang bobo naman ng bading na to, tangina, bumaba yung kanya, my God. Like, <laughs> Gago, aliw! Be. Kasi nawawala yung uniform. <laughs> Face card! Face card! Tangina, naka. Be!
Sorry! Diet! Diet! Diet.
Kailangan ko na kasi mag-review.
I love.
Eh, so hindi mo pa rin gagawin yung 21st?
Hindi, bakit ko gagawin yun? Mas importante sa akin si Mamshi.
Basta, ramdam naman siguro ni Ma'am Shing mahal ko siya. Ma'am Shiko!
Paano kung ako yung mapunta sa group na shit eh?
Ano na lang, mag-solo film ka na, like, one woman show. Yun na lang gawin mo.
Pwede ba yun? Gagawin ko talaga yun pag ayaw ko yung
Di, yung, ano, girl boy bakla tomboy, ikaw lahat yung Vice Ganda lahat.
Tangina mo.
Di ba, mala girl boy bakla tomboy, Vice Ganda lahat.
Oo nga.
Anong masasabi mo dahil ano na, finale na?
Ano, mamimiss ko talaga sila.
Sinong winner mo?
Bakit walang
Sa spoilers.
Ako team everyone.
si Mix?
Uy, anong masasabi mo? Saan tayo pupunta ng mga October?
We will go to Drag in the South.
In the north ata yun, te.
Huh? Drag in the South in the North.
Excuse.
Hindi, sa Baguio.
Ay. Hindi tuloy ang bagyo. Edna's pinili ko.
Sige. Go.
Alam mo yung magko-compete siya ng ano, magko-compete siya ng...
Go lang. Hindi, ano, kasi ano, alis madadagdagan na yung mga taong dadasalan ko ng downfall nila, diba? Like,
Try mo kay Beyonce, te mamamatay ka.
Alam mo yung ano eh, yung, yun na yung, what made you closer to God? Simula nung ano po, <laughs> simula nung nagbagyo si Percy. Grabe yung pagdadasal ko kay Jesus.
oh, parang,
Uy, totoo. Guys, magbabagyo kami. Magbabagyo kaming... San? Ilang kumanta si Jomar. Ano sabi mo?
morning.
Ay,
I love you till the day that
Yes. Ko nung last week, tapos biglang, ngayon, buti na lang, pangit talaga. Pangit talaga.
Ay, si Gavin ba yung sinasabi niyo sa mga?
Hindi. Yung pawis niya hindi na asim. Like, medyo hot na gano'n.
medyo tubig na siya sa akin.
Oo. Hindi na siya asim.
Medyo didilaan.
Hindi, todo, alam mo, hindi, eh, nasa second time mo si Gavin, gano'n.
<laughs>
Yun yung time na ano, di parang, ang ina ni Gavin ah, parang, umaayos siya, te. Tapos biglang, wala.
Oh. Flop era na niya na ulit.
Hindi lang.
Hi guys. So, I am late once again. Pero dapat, so, hindi ko na dapat pinabroadcast na nalilate pa ako, te. Kasi, true. Ay, lalo-lalo na. Kasi si ano, si pinakamakulit na version talaga to the highest extent. Tapos, ay, ang sarap mo today, Mom.
Ganyan talaga.
Gusto mo mag-CR?
Hindi.
Charot. Ano yung pinaka ano, pinaka like, ano talaga?
I love goat. I don't care. I'm so sorry.
<laughs> Si Gia!
Do you have
Why are you drinking coffee? Are you busy?
No, it's just yummy.
Yeah, I know that. Ang sarap-sarap niya. Ano Ikaw, anong masasabi mo?
Yes naman. Saan?
I love! Asan yung shota mo? Tangina, kinikilig siya, oh!
Hindi, ano, sinasabayan ko lang yung tubig mo.
Sinasabayan niya raw yung suot natin. Nagcha-charity work siya.
Sorry.
Nagcha-charity work siya.
Ano kasi fan service ate?
Oo nga eh. Jealousy, jealousy.
Alam mo, everyday, ano, nag-uuna na sa kabutan namin.
Alam niyo yung... Bakit?
It's my product.
It's your product?
Ano yan, dugo?
Galing sa...
Gusto ko lang i-focus kay Pam.
He's just secretly judging.
Love! Alam mo, iba yung personality mo pag nasa Hume's room ka. Iba yung personality mo pag nasa room ka namin. Tangina mo ah. Saan ka magka-college? Ay, hindi! Tangina naman. Saan ka magka-college?
Siguro, ano? Manila siguro.
Manila. O dyan lang. Saan? Saan na dyan?
Tangina, sabi niya. Manila siguro. Or dyan lang.
Saan dyan lang, ate?
Uy, huwag kayo Ateneo ate niya.
Ah?
Mag-Ateneo ka
Be, hindi ko naman siya china-challenge. <laughs> Sabi mo kayo, ha? Sino naman nag-aatak sa kanya? Alam ko, diba?
Iba na tayo ba?
Kanina ko ba kayo hinihintay? Hindi ko lang asan kayo.
Ay, nasa inyo.
Pwede!
Tangina naman!
So good.
Please! Wala pang
Ano yung pinapakita mo kay ano? Ano yung pinapakita mo kay Rafi Percy?
Wait lang talaga.
Sino naglagay ng rehab? Team Booking.
Ka na, masarap. Unless, patitikman ko.
Ano?
Ah, yung mga tarp.
Asan sila?
Ayun.
Nasa stress ka ba?
Oo, kasi yung tarp, putang ina kasi, alam nyo guys, kahapon nandyan yan. Tapos ngayon, hinahanap ko ang pula, animal, punyemas.
Vlog take over. Anong masasabi mo?
O, tini-expose yung kampaman ko dito.
Para siyang bakla, pangit. <laughs> Babastos tayo ugali. Babastos.
Tarp. Vlog takeover. Di ba, puro kami pula. Tapos mamaya, pag nasunog yung Astrodome Mayor Belen, kami yung may kagagawan nun.
Dahil ano, dahil sinabi mo.
Diba?
Meron kang ano, lighter.
Meron. Ako pa ba?
Ano isusunog natin ay?
Di tayong tatlo. Dali, dali, dali. 1, 2, 3. Ay, papansin.
Ano ba yung gagawin? Paano ba yan?
Ay, siya ano eh, nakagana siya. Tapos tayo. Anong masasabi mo?
Hindi naman sa inyo yun.
Good job, self.
Yun nga, sir. Kaya gusto namin.
Guys, wala na siyang masabi.
Palaban man niya ka mapanalo.
Kasi pagod na ako. Siya.
Lalaki. Ay, yung number 9. Ay, number 11. Si number 11.
Putang ina mo, nice one talaga, gagi. Putang ina, nice one.
What the fuck?
Lelen.
Kakapanalo mo lang, inisip mo akal. Ay!
Ito nga, nice one.
Ay!
Ganyan ako eh.
Ah, ano na diploma?
Diploma! Sabi niya kanina, if I were to choose,
Diploma or discard?
Man!
Bakla Tagalog.
I would choose, tanga, hindi yun yung ano niya, sabi niya, pipiliin ko ay diploma.
Go, go. Bakit?
Kasi gagamitin ko ang diploma sa diskarte.
Sorry!
Meron akong ano, napaano ako dun, sabi ko, ay, pumili siya, sabi ko.
Upang mas maging madiskarte.
Pero nung ano, sabi niya, may dinugtong siya, sabi niya, pero kung ako ang pagpipiliin, diploma upang mas madiskarte. Sabi niya, uy, to, ina, nice one, sabi ko.
Akala din namin, te, ang ano niya. Uy, dito tayo kakain na mo ay.
Hi guys. Where?
Saan?
Ay, kala ko picture.
Video tape. Para sumikat naman tayo.
Ganun pala yun.
Bakla, parang ang tagal na nating gulin, di pa rin tayo sumisikat.
Totoo, alam niyo ba guys? Ano, nung medyo malaki pa yung friend group namin, sabi namin, go Bianx, bili na tayo ng iPhone para sumikat na tayo. Tapos hanggang ngayon,
Tapos dalawa na kami nagka-iPhone.
parang, ano na, parang 3 years na kaming nangangarap na sumikat. So,
Pero sumikat naman na kami ngayon, guys. Sa issue nga lang.
sa maling paraan <laughs> nga lang.
Yung isa sumik.
No.
Show.
Samyang.
Love that for me.
Bakla, boarding house part 2.
Kasi guys, nag-sleepover sila sa bahay namin. Biglang, kung ina yun, dito na lang sana ko umihi.
Cosplay.
Dito na.
Bullshit.
Ini ka na.
Bro, dito na ini.
Ah, ako din. Ah.
So cute! Anong masasabi mo, Panang?
Miss ko na siya.
Grabe, nag-iinit ka, Teya. Masyado kang mainit ni. Na ano.
Gago, ang ganda ko talaga today, ate.
O, ikaw na magiging ano, ikaw na magiging thumbnail ko para naman may views tayo.
Kapag ito hindi niya pinost, bakla report ko FB niya, nilabasan ko. Ay, tinanggalan.
Anong FB?
Ay, YouTube pala.
Love you for that.
Pag hindi niya to pinost doon, tapos nilabasan ko pa siya ng cleavage ko, ate, putang ina niya.
Basta masabi ko lang tayo.
<laughs>
Bakla, sabi namin kay Sir A, Sir Joshua, jowa mo si Thea.
Loko kayo?
Para lamunin sila ng mga basher.
Anong masasabi mo? Magjowa daw tayo, te.
Di ba, Racy?
I-address mo na nga dito sa YouTube channel. Magjowa daw tayo, te.
Grabe, lahat ng issue nila, panay kami magshota daw.
Bobo.
Parang mali ata yun, te. Pero sige.
Tama yan, tama yan. Na-review ko yan. <laughs> Na-review ko yun sa Q&A ko.
Sumama yan, sumama yan.
Hi guys. We're cooking What do you want to say to our vlog?
Hi, vlog. Wow!
You see yourself?
I'm so fresh.
Yeah!
Siya yung ano, ay, energizer ko, pre.
Ano ka, battery?
Siguro, sa kanya.
Love you.